Hello mga kaalas, uh, isang magandang araw sa lahat. Uh, mga kaalas, dito na kami ngayon sa Port Casablanca, Morocco. Ito yung port nila mga kalas, oh. Sa Casablanca, Morocco. Yan sa banda na yan, uh, sa mga container yan. Yan. Tapos dito sa amin, ito yung ah uh, berth namin dito sa Casablanca. Nagloading kami ng phosphate uh, fertilizer dito sa Casablanca, Morocco, mga kalas. Maganda dito sa Puerto na to kasi ayos yung ano, yung tubig nila to, hindi magalaw, hindi makurente. Hindi kagaya nung sa kabilang Puerto dito sa Morocco, sa nung unang Puerto namin sa <clears throat> sa Jorf Lasfar at saka doon sa pangalawang Puerto sa Safi Port. Ah, magalaw doon. Naputulan kami ng lubid doon. Medyo ah, puyatan kami doon. Kasi panay bantay kami sa mooring rope namin. Kaya dito medyo maayos, naka-relax kami konti. Dito sa may puwa namin mga kalas, oh, inayos niya yung ano nila, yung berth nila, i-repair nila. Kaya medyo relax-relax na kami ngayon mga kalas sa duty namin kasi hindi gaano presado yung mga lubid. Kasi nasa ano kami banda eh, loob. Bali hindi gaanong malakas yung agos nung kuryente, nung tubig. Kaya ngayon kalas, napansin nyo, wala kaming ano ngayon, walang operasyon, walang loading kasi umulan, umulan kanina. Sinara namin yung budiga kasi bawal mabasa yung karga, yung fertilizer kasi nalulusaw. Kasi pino-pino kasi ito mga kalas, itong abono na to, itong fertilizer. Kaya ngayon, dito ako ngayon sa Prua, nagtambay mga kalas. Kasi nag-ano din ako ng lubid, nag-check ng lubid. Kasi ano kami ngayon, pa low tide. Kaya dito ako ngayon nagtambay sa Prua. Ayun, punta naman ako ngayon mamaya-maya sa Pupa. Ikot ako doon. Kaya dito muna ako kasi maganda yung view dito eh. Hindi lang kami makalabas mga kalas. Kasi hindi kami binigyan ng surplus. Kaya bawal lumabas. Kaya dito lang kami sa barko. Okay lang kasi ano ma maganda sana sa labasan dito daw sabi nila. Kasi malapit lang yung ano, yung labasan. Yan o, yung mga building na yan. Ano na daw yan eh. Siyudad na daw yan.
Sabi nung ano namin dito, yung Estiba. Ito lang, hindi man kami makalabas. Eh, hindi kami binigyan ng surpass. Saka wala rin binigyan ng cash advance. Kaya wala rin ano, panggastos pa sa labasan mga kalas. Kaya dito lang kami sa barko. Sayang, sayang mga kalas kasi first time ko makabiyahe dito sa Casablanca, Morocco. Ganda daw yung pasyalan dito eh, sabi nila eh. Ito lang wala eh. Hindi tayo makagala-gala sa labas. Okay lang kasi ano din eh, maka minus gastos, makatipid din. Sayang din yung gagastusin sa labas. Ibigay na lang sa pamilya. Pangkain nila doon mga kalas. <laughs> Kaya maganda dito mga kalas oh. Ayos oh. Ano, medyo makulimlim yung panahon. Kaya tigil muna kami ng loading mga kalas. Wala munang mag-loading ngayon. Tigil muna nila. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa lahat. Sa lahat ng nag-follow sa aking Facebook page, Alas Vergil Vlog, at sa aking YouTube channel. Ganun din, Alas Vergil Vlog din. Sana sana mabisita niyo doon kalas yung YouTube channel ko para madagdagan yung subscriber ko doon. So mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa lahat at God bless.